Hello mga sis, ito na nga, along the way sa aming destination ay may nakita kaming nagtitinda ng buhay na tilapia. So ayun na nga, bumili kami ng buhay na tilapia dahil ito yung gagawin naming ulam para sa aming ganap ngayon. At ito nga ay iihaw lang namin. So bumili kami dito ng 2 kilong tilapia na naghahalagang 170. At bumili rin kami ng uling dito. At pagdating nga namin sa aming spot na napakaganda, ay dali-dali naming sinet up na agad namin ang aming pag-uuling dahil nga kakain kami at yun ang binili natin tilapia ang ating uulamin. Nakikita nyo naman, gantong-ganto talaga yung spot na napili namin sa aming pagliliguan. Nakita nyo yung ilog na yun, sobrang ganda dyan dahil sobrang fresh ng water, sobrang lamig at talaga namang bonggang-bongga dahil wala namang kayong babayarang entrance. So panalong-panalo na talaga yung spot na napili natin. So ayan guys, kung may gusto kayong maligo na around Naic or Maragondon, so I highly recommend to talaga tong lugar na to na talagang magandang spot siya para sa barkada, pamilya at sa lahat na. So ayun na nga, nakita nyo, ayan na, sobrang laki talaga yung nabili namin tilapia kaya dali-dali namin siyang binalot sa foil at talagang inihaw na agad namin siya dahil nga ito ang gagawin nating ulam for lunch. At ang kagandahan dito, meron kami nakitang dahon ng saging o kaya puno ng saging kaya dali-dali kami kumuha ng dahon ng saging dahil dyan lang kami kakain, maglalatag lang kami dyan para dyan kami magkaroon ng konting boodle fight. At talaga namang sobrang sarap kumain dito dahil nga tabi ng ilog, fresh talaga yung eksena. Tapos ayan, maglalatag lang kayo. Tapos may baon kaming rice na, may baon kaming kanin. So isa-set up lang natin siya. So papakita namin sa inyo kung paano namin i-set up ang aming munting boodle fight. Alam nyo guys, ito yung mga lakad na biglaan lang pero at the same time hindi kayo maraming masyadong dalang pagkain. Talagang yung aming pagkain na nadala dito talagang sa daan lang namin sila nabili. Kung ano makikita namin sa daan, yun lang yung bibili namin. So nagbaon lang kami dito ng kanin, at the same time nagbaon kami ng tubig para bahala na kung ano makikita namin pwede namin bilhin sa daan. Yun talaga magiging food trip namin na pagsasalu-saluhan namin. Syempre hindi din mawawala sa mga ganitong eksena, ayan, may konti silang inuman at konting tagayan. So ayan, habang nagse-set up na kami ng aming pananghalian ay talaga namang meron na silang konting shot-shot dyan. Nakikita nyo, sobrang enjoy talaga at sobrang saya yung mga ganitong kaganapan. So buti na lang talaga meron mga puno ng saging dito, hindi na kailangan magdala ng plato o kaya mga paper plate dahil talagang meron na talaga tayo ditong dahon ng saging. So ayan guys, napakasarap at napakasaya din naman talaga ng eksena at ganapan na ganito. Alam nyo guys, eto talaga yung mga advantage kapag ka mga nakatira tayo sa mga probinsya o kaya sa mga lugar na talagang mayroong mga magagandang spot na kagaya nito na anytime o kaya mga biglaang lakad na magpaplano kayo o kaya magkayakagan kayo para maligo sa ilog, maligo sa tabing dagat, magbundok kayo, ay napakadali lang dahil marami talagang mga malalapit na spot na pwede nating puntahan na talagang biglaan. Kagaya ng ginawa namin ito, wala talaga sa plano na kami ay mag-iilog ngayon, pero dahil nga Napagtripan lang namin. So kahit wala kaming baong pagkain ay talagang nagsaing lang kami, tapos on the go na agad at bahala na kung anong pwede naming mabili sa daan para maging pagsalu-saluhan na para sa aming pananghalian. So ayan guys, nakikita nyo naman sobrang okay na okay talaga ang eksena at kaganapan namin dito. Nakita nyo, naglatag lang kami ng dahon ng saging. Tapos, ayan, more rice kami. Hindi talaga maraming ulam yung dala namin, kundi ang ulam lang talaga namin is yung isdang nabili namin na inihaw talaga namin. At yun ang talagang pagsasaluhan namin. Tapos may konting setup na talagang sobrang saya. So guys, kung gusto nyo malaman kung saan yung location na to at kung trip nyo, kung nagustuhan nyo yung location na pinuntahan namin, pwede kayo mag-comment down below para naman mag-guide namin kayo. At syempre, meron pa tong part 3, part 4 na mga ibang mga kaganapan namin dito. At gusto ko lang din talaga i-share sa inyo na pwedeng pwede kayo dito na marami kayong barkada dahil sobrang lawak talaga ng location ng spot na pwede nyong pagliguan at may mga option kaya meron pa kayong pwedeng pagtalunan at marami talaga kayong mga gagandang mga view na pwedeng gawin dito. So ayun guys, nakita nyo, naluto na yung aming inihaw na tilapia na binalot namin sa foil. At this time naman ay kailangan na talaga namin kumain dahil talagang tomi-tomi na talaga ang mga person for today's video. Ayan, so gumawa lang kami ng masarap na sausawan na toyo na may sili at kalamansi at yun nga lang talagang tilapia ang ulam namin at talagang laban na laban na, salo-salo na lang at talagang sobrang happy na ang aming mga tummy dito. So ayan guys, nakikita niyo naman, sobrang dami namin nadalang rice pero ang ulam namin ay kakaunti lang pero solve na solve na kami diyan. Ang mahalaga ay masaya, konting salo-salo at mahalaga mabusog. After mabusog, tamang ligo lang, tamang emote lang, then go, go, go na, wala na magiging eksena. So ayan guys, sobrang saya. At yan, nakita nyo na nga, after namin kumain, ito na yung naging resulta ng aming pagkain. Talaga namang simot na simot at ubos na ubos ang kanin sa amin. So maraming salamat. Please follow and share.